Samantala sa murang edad, mahalagang nahuhubog na ang imahinasyon, pag-iisip at damdamin po ng mga bata. At isa sa pinakamabisang paraan po para dito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga children's book.
Kung kaya't ngayong araw, makakasama po natin ang isang author na buong pusong nagsusulat para sa mga bata. Yan po ay si Miss Beverly C. Magandang umaga po at welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat sa pagkakataon na ito.
And thank you for joining us also, ma'am. O, sa panahon po ngayon na mas marami ng gadgets ha, kaysa librong hawak po yung mga bata, gaano po kahalaga yung papel ng mga children's book sa pagpapalaki at paghubog po ng kabataan, Ma'am Beverly?
Okay, um, bagamat napaka, napakarami at napaka-diverse ng mga bagay na nagagawa ng mga gadgets sa atin, importanteng-importante pa rin ang pagbabasa, no? Dahil ah, sa pagbabasa, mas kontrolado ng bata yung mga pumapasok sa kanyang isip tsaka sa kanyang mata. Kaya ito po ay ah, mas recommended at dapat na ginagawa ng isang bata, di ba? Ah, uusad lamang yung mata ng bata kapag gusto niya, hindi ba? So, so sa bawat pagtingin niya at pagbasa sa mga letra tsaka sa mga salita, saka lamang ito pumapasok sa kanyang isip. Ibig sabihin, mas nagkaka- nagkakaroon siya ng panahon na iproseso ang lahat ng pumapasok sa kanyang isip.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike sa gadgets, sa gadgets kasi ay hindi natin kontrolado, di ba? Lahat na lang pinapakita sa atin all at the same time, di ba? Ganun kasi yun sa gadgets.
Mm-hmm.
Kaya doon pa rin tayo sa mas kontrolado ng bata ang lahat ng pumapasok sa kanya.
Mm. Well, Miss Beverly, tama ka dyan. Ano? May mga nabasa nga ako nang sinasabi dahil sa gadgets, si, nagkukulang na daw sa imagination ng mga bata. Unlike before, na talagang para makag- magkaroon ka ng istorya sa isip mo, kailangan mong magbasa ng aklat. Well, ma'am, kamusta po yung estado ng children literature dito sa ating bansa? Sa dami po ng mga content online, paano po natin mas mapapalaganap pa yung appreciation ng mga kabataang Pilipino na magbasa ng aklat?
Ah, salamat po sa tanong na yan. Ikukwento ko sa inyo yung nangyari kahapon, no?
Mm.
National Children's Book Day Celebration na pinangunahan ng Philippine Board on Books for Young People. Ito po ay ginanap sa Museo Pambata. Bukod po sa nangyaring ah, celebration, ipinakilala rin po ang mga bagong libro na para sa mga bata gawa ng mga Filipino authors and Filipino illustrators. So dito po natin nakita napakarami pong bagong libro. At uh, itong mga libro po na ito ay tumatalakay sa mga napapanahon na issue at issue ng kabataang Filipino. Kaya ano po, na malusog na malusog po ang ating ano mga ah, ng ating publishing industry for children. Ah, kayo po ay hinihikayat na bumili at magbasa ng mga librong pambata na gawa dito sa atin. Yung atin pong, ah, yung atin pong mga author at saka yung atin pong mga illustrator, hindi po sila nagpapahuli pagdating po sa paksa, sa estilo ng pagsulat, sa pa-, sa estilo ng kanilang mga sining. Yan po ay, ah, very diverse and very up, very up, no? Ba, akmang-akma po para sa ating mga kabataan. So kahapon po, ah, kasama po sa mga nag-organisa ang Cultural Center of the Philippines, kung saan ako po ay naglilingkod bilang isang empleyado. Ah, ito po ay mayroon din pong naganap na pagkilala sa ating mga nanalo sa P B B Y Salanga, which is a writing contest, at P B B Y Alcala, which is an illustration contest, no? Ah, mula po yan sa, ah, sa mga pinagsama-samang efforts ng miyembro ng P B B Y. Ang ating nanalo grand prize for Salanga is si Patricia Marie Grace Gomez, at ang ating namang illustrator na nanalo ay si Christine Javier. So, ang kanila pong, ah, kanila pong akda ay patungkol sa napakagandang, ah, background at salas-, salaysayin ng paano ba tinahi ang watawat ng Pilipinas sa Hong Kong. Maraming marami tayong matututuhan dito. Hindi lang, hindi lang po ito tungkol sa pagtatahi. Dahil kahit ako hindi ko alam, ang hirap nga pala, Sir tsaka Ma'am Audrey, no? Ah, ah, Sir Audrey, tsaka Ma'am Dayan. Ah, napakahirap pala na mag-source ng mga tela sa isang bansang bay-, banyaga. Di ba sa Hong Kong nila tinahi
Mm.
Opo.
ang watawat natin, di ba? So, doon ako nagulat na hindi madali yung naging proseso.
Mhm.
No? Ngunit, nag-persevere, nag, ah, patuloy na nag, ah, patuloy na nagpunyagi ang tatlong kababaihan na nagtahi ng ating watawat.
Mm.
Napakarami nilang pinagdaanan at lahat yon ikinuwento sa isang chapter book na pinamagatang Three Thimbles. Sa Ingle-, ay, sa Filipino, tatlong didal, no?
Mm.
Three Thimbles. So, yun, sila yung parang sumisimbolo sa tatlong babaeng nagtahi ng watawat. Hindi kasi madali yung pagtatahi, no, ah, nila. Kasi dahil minsan yung, yung uri ng tela hindi tama, akma sa pagbuborda. Di ba binorda nila yung, ah, tatlong bituin tsaka yung, ah, araw sa gitna, no? Hindi naging madali yung pagbuborda doon.
Mm.
Ang ating winning text o winning chapter book ay libre pong mababasa sa P B B Y website. Kaya kayo po ay inaasahan, ah, iniimbitahan namin na basahin ang napakagandang akda ni Patricia Marie Grace S.
Ayun.
Gomez.
Ayun, sana marami pa makabasa nito, ano, Ma'am Beverly.
Yan.
Pero maiba po tayo. We wanna know more about you, ma'am. Kayo po bilang isang author, paano po nagsimula ang inyong journey bilang isang manunulat? At ano po nagtulak sa inyo na tahakin po ang landas na ito?
Ah, thank you, ma'am. Ah, nag-umpisa po ako bilang isang, ah, high school student na hindi makapasa sa, hindi ako makapasa sa campus paper. <laughs> Hindi ako makuha-kuhang staffer, no? Siguro dahil top ten lang yung kinukuha nila o ano pa man yung kanilang, ah, yung kanilang pamantayan nung panahon na yon. Ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili kong dyaryo. <laughs> Napaka-rebeldeng bata, no?
Mm.
Nung high school, nung fourth year ako, gumawa ko ng sarili kong dyaryo.
<laughs>
Ako yung nagsulat ng balita na puro ano, joke. Puro siya, ah, ano ang tawag dito? Ah, satire. Satire siya.
Mm.
Mm.
So, naggawa ako ng sarili kong comics, nilagay ko doon sa dyaryo. Nagawa ko ng sarili kong crossword, puzzle, nilagay ko sa dyaryo.
Mm-hmm.
At gumawa din ako ng sarili ko staff box, di ba? May editorial staff box. Lahat yun ako.
Mm. Pero ma'am, oo.
<laughs> Ah, ako, ako yung nagsulat, ako yung nag-layout, ako din yung nag, nag, ano, nag-photocopy, no?
Mm. Mm.
Tapos, sinubukan ko ibenta. Dati thirty-five cents lang yung photocopy. So, sinu-, sinubukan ko ibenta ng dalawang piso. Wala nang bumili. <laughs> Kaya, pinilit ko na lang yung mga
Mhm.
<laughs>
kaklase ko. Sabi ko, Ba-, basahin niyo yan, please lang.
Mm. Mm.
So, dun po ako nagsimulang mag-, magsulat.
Interesting.
Mhm. Pero kayo po, no, um, bilang author, meron po ba kayong nais irekomenda sa mga magulang na ipabasa sa mga kan- sa kanilang mga anak o sa mga kabataan ngayon na talagang may matututunang aral?
Yes, ah, thank you for that question, sir. Kasi, ah, noong Sabado, mayroong bagong lunsad na libro. At ito ay para sa mga kabataang babae, sa ating mga Pinay girls, na mga, ah, batang babae at saka Filipino teenagers, no?
Mm-hmm.
Ito ay pinamagatang Dalaga Na Ba Ako?
Oh.
Yan. Ito ay sinulat ni Doktora Jill Lardizabal. Siya ay nasa heaven na. Ah, one year ago siyang pumanaw.
Mm.
Ah, ito ay inilathala ng kanyang pamilya sa pangunguna ni Attorney Jong Lardizabal.
Mm-hmm.
Ito ay inilunsad noong Sabado, July thirteen, birthday niya noong July fourteen, at kahapon naman, National Children's Book Day.
Mm.
Kaya ito ay aking highly recommended. Bukod sa ako ay miyembro ng G A D ah, Technical Working Group o Gender and Development Technical Working Group Committee ng C C P, ah, nagandahan din ako sa laman ng libro. So yung laman ng libro ay tungkol sa paano nga ba pangangalagaan ng mga kabataang babae ang kanilang sarili, lalong-lalo na ang kanilang katawan. So ang kanilang isip, ang kanilang damdamin, at ito ay hindi lang puro teksto. Meron din itong comics, no?
Mm.
Yung paano nga bang, ah, ba, bakit nagbabago ang ating katawan, bakit nagbabago ang ating damdamin, tinutubuan tayo ng hiya, hindi ba? At ang pinakapaborito ko sa lahat, itinuturo dito ang konsepto ng consent. No, yung consent, ito siya, comics sa comics style. O, di ba? At ito ay ini-illustrate ni Paul Ivan Santos at saka ni Blessel Carlo, Carlos Dapo. Ah, sinulat ni Doctor Jill sa napaka-friendly na paraan at punong-puno ng pagmamahal para sa kabataang babae sapagkat siya ay isang advocate for children, no? Isa siyang pediatrician. So sana po ay bumili kayo. Ito po ay mabibili sa pamilya ni Doc Jill sa pamamagitan ni Jong Lardizabal. Pakihanap lang kanyang Facebook. Ah, maganda rin po ito sa library ng lahat ng paaralan kasi, ah, ito ay hindi lang, hindi lang siya pambata, para rin siya sa mga teachers natin, tsaka sa mga magulang natin, no?
Ayan.
Kasi alam nyo, may mga questions ang mga bata na hindi natin alam kung paano sagutin, no?
Correct. Mm.
Yung anak ko, no, isang, ah, a few weeks ago, ang tanong sa akin, batang babae ito ha, nine years old. Ang tanong niya, "Mama, what is semen?" Oh, oh my God! So paano mo <laughs> sasagutin yun, di ba? So tutulungan tayo ng ganitong uri ng libro, no?
Ayan, dalaga na ba ako ah?
Librong gawa Pilipino.
Sana mas maraming mga kababaihan na mga bata ang makabasa nito. At siguro yung mga parents, no, i-recommend nila sa kanilang mga children to read about the book. Well, thank you very much, Miss Beverly C., sa pagbabahagi po ng inyong kwento at sa patuloy na paglikha ng makabuluhang mga libro. Kasama na rin ano, yung iba't iba pang mga authors para mas maraming matutuhan ang mga kabataang Pilipino.
Mm.
Marami pong salamat, Ma'am Beverly.
Maraming salamat.
Thank you po. Thank you.